Hello! Sabi, good morning! Kami mag-open kami ng aming mga na-parcel, baby. Diba, baby? Ayan. Ayan. O, dalawa. Tatlo. Ito muna mauna. Mamal ko. Oops. Uy! <laughs> Changing diaper mat. Oh, happy, happy bird. Charan! Kay baby. Ganda? Second one is, tingnan natin. Uy! Uy, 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 uy. Tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo. <laughs> Nakikipag-agawan siya. Sige, sige, sige. Ah. Ow. Ah! Ouch! Naipit na ako, baby ko. Ito na, ito na, ito na. Ito na, mahal ko. Dukutin na lang. Ay, pwede palang dukutin. Ah, ito yun. Baby footprint, handprint, and pet paw print kit. Tingnan ko nga kung pwede pa yung paa mo. Oh yeah, pwede pa. Kasya pa. Medyo large. Ah, di ba? Kay baby pa rin. Footprint and handprint. Okay, the last but not the least. <laughs> Ay. Ay, dalawang black. Lagyan ng maduming damit nila ate at kuya.
Wow.
Eto na yung lagyan ng maduming damit ni ate at kuya. Home elephant. Okay, ito pa isa. Pareho lang po sila. Look, ate.
What is that?
Darlene, Darlene, look! Darlene, look! This one. Darlene! Ito, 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 ito.
Ah, <laughs>
Boo!
Pwede natitiklop.
Footprint?
Oh, yeah. Foot and handprint.
Wow!
Oh, di ba ang cute? Charan! Ang cute siya.
Ilalagay
Yun lang. Bye! Bye-bye!